Tapos na po ang day two ng training ni People's Champ Manny Pacquiao sa Baguio. At mamayang gabi, hindi na mga boksingero kundi mga pastor ang mga kajamming niya sa pagbabasa ng Biblia. Renz Ongkiko, ikwento mo.
Maagang jogging at bakbakang ensayo sa gym. Yan ang kadalasang routine sa training ni Manny Pacquiao. Pero ngayon, may iba nang kasama sa ensayo ng eighth Division Boxing Champion. Bago kasi humawak ng gloves si Pacman, Biblia muna ang inuuna ni Pacman. At bago sa gym, Bible sharing muna ang activity ni Pacman.
Malaking diferensya kaysa noon. Dati noon, pagkatapos ng laban, wala siyang pakialam, kanya-kanya tayo, gano'n. Mula nung nagbukas ng banal na aklat, nakita ko yung sinseridad niya sa amin.
Pati ang kapatid ni Pacman na si Bobby na isa ring boksingero, kasama na rin ng People's Champ sa pagbabasa ng Biblia.
So just memorize the verse and you meditate it day and night. Parang pagkain ba, yung parang kumakain ka ng ng bubble gum na hindi mo nilulok, nandiyan lang palagi sa bunganga mo. Ganun.
Kung dati Sometimes When We Touch ang binibirit ni Pacman, ngayon gospel songs na ang kinakanta niya. Maayos at kumpleto ang naging training ngayong araw ni Pacman at Coach Freddie Roach. Pero ang inaantay niyang kukumpleto sa kanyang araw ngayon ay ang pagdating ng dalawang daang pastor na makakaensayo niya sa paghimay ng mabuting balita ng Biblia. Mula sa Baguio City, Renz Ongkiko, News five.